Mga signs, senyales na ikinakahiya ka ng iyong karelasyon. Uy, masakit yun ha. Kinakahiya ka ng karelasyon mo. Hello guys! Ito ang topic natin for today about relation again. So, mga signs na kinakahiya ka sa inyong relasyon. Kinakahiya ka ng jowa mo or maaring jowa pa ito kasi parang dating stage pa lang ito. So, kinakahiya ka ng karelasyon mo. Ito ang mga signs. Bakit kinakahiya ka? So, alamin natin. Maaring hindi ka talaga mahal. Kasi kung mahal ka ng partner mo o yung karelasyon mo, hindi ka ikakahiya kahit ano ka pa. Kahit ano ka pa, kahit anong uri ng tao ka, anong background mo, ano yung personality mo, anong itsura mo, lahat mahal. Pag mahal ka ng isang tao, hindi ka ikakahiya. Paglalaban ka niya kasi mahal ka nga, di ba? So, eto ang mga signs na ikinakahiya ka ng inyong karelasyon. So, eto. <laughs> Number 1. Sinasabi niya sa tao na single siya. La, grabe ano. Kayo na, pero sasabihin niya sa ibang tao, single na siya. Single pa rin siya. O kaya yung dinideny niya na may relasyon kayo o kayo na pala. O di ba? Bakit ganon? Ibig sabihin, meron pa siyang balak na magkaroon ng ibang ka-relation o kaya baka gusto niya ng may manliligaw pa sa kanya o nagpapaligaw pa. O di ba? Bakit idinideny niya? Bakit niya sinasabing siya pa ay single? So, more or less, or hindi ka mahal niyan kasi dinideny ka. O, di ba? Kasi pag mahal ka niyan, eh ipag ano ka niyan, ipag very proud siya na ipaalam na kayo na. O, di ba? Pero kung kabaliktaran naman yung sinasabi niya na single pa siya kahit kayo, eh ibang usapan na yon. May ano siya, may mga balak na nagpapaligaw o kaya nagkakaroon siya ng mga reserba sa gilid-gilid. O, di ba? Uso yan ngayon eh, yung may girlfriend o may boyfriend pero meron silang mga reserba diyan. Na just in case na mag-away kayo, meron na agad siyang matatakbuhan o reserba na magiging ano agad, kapalit, ano yun. So number 2, Yung never or hindi ka pinopost sa SOCMED o sa social media. Di ba? Nakakapagtaka. Kasi karamihan, hindi naman lahat, pero yung iba kasi yung ano sila, discreet sila sa kanilang relationship, naiintindihan natin yon. Pero majority ng mga magkarelasyon ngayon, eh, very vocal sila sa kanilang relation. Pag sa social media nga, post ng post ng kanilang ginagawa araw-araw, ng kanilang date, kung ano yung saan sila pumunta, saan sila gumala, saan sila kumain, o di ba? Ganon ang magkarelasyon. Very proud sila na ipakita sa buong mundo na sila, o di ba? Wala silang kinakatakutan, wala, hindi nila kinakahiya. Pero pag yung magtataka ka kung bakit ganon, yung wala man lang maipost sa SOCMED sa inyong dalawa, o, di ba? May something na wrong pag ganon. Maaring ayaw niyang makita ng mga kaibigan niya, o kaya baka ayaw niyang makita ng pamilya niya, o baka may mga ibang nanliligaw sa kanya, ayaw niyang malaman na kayo, o di ba? So maraming ano yan, maraming haka-haka sa usapin na ayaw kang i-post sa SOCMED niya, o di ba? So pag ganon, eh medyo mag-isip-isip ka na rin. Number 3, never kang isinasama sa mga lakad niya, kasama ang mga kaibigan niya, mga tropa niya, mga kapamilya niya. Oh, never kanyang isinasama o kahit man lang ipakilala, never. So para kang isang bula, para kang unknown. Hindi ka nag-exist sa buhay niya pagkasama niya ang mga kaibigan at sa mga kung ano yung circle of friends niya, sa side ng family niya, wala silang kaalam-alam tungkol sa'yo. So isa kang ano, isa kang bula, wala. Ikaw ay isang black hole. <laughs> Ganun yun guys. So pag ganon, mapapaisip ka, parang itinatago ka, di ba? Itinatago ka. Ayaw kanyang ipakita. Ayaw kanyang makilala. Bakit ganon? Bakit? Napakalaking tanong yon. Sobrang ikinakahiya ka niya. Bakit ganon? Pag ikinakahiya ka niya, eh, na ano yun? Ano na yun? Very, ano nang, hindi, walang pagmamahal pag ikinakahiya ka ng karelasyon mo. Ayun guys. So, number 4. Yung lagi siyang may negative na komento tungkol sa itsura mo, tungkol sa katawan mo. Ganon. So, pag lagi niyang sinasabi, ano ba naman yung itsura mo? Ayusin mo nga yung itsura mo. Para kang ano dyan, jologs ka naman. Jologs, baduy-baduy mo. Ganon, di ba? O kaya sinasabi niya, tignan mo naman yung itsura mo, ang taba-taba mo na. Di ba ganon? Umayos ka nga. Di ba yung laging may mga ganong negative na comment sa'yo, sa halip na Siguro pwede naman niyang sabihin pero sa magandang salita, yung hindi ka masyadong idinadown, di ba? O, pwede naman niyang sabihin, halika, mag-ano tayo, mag-workout tayo para <laughs> magpapawis tayo, o di ba? Mga ganun. O kaya ayain ka niya, ano tayo, mag-malling tayo, mag-shopping tayo, tingin tayo ng mga magagandang damit, mga ganun, di ba? Hindi yung nahihiya siya sa itsura mo, tsaka sa katawan mo, tapos sinasabihan ka ng hindi magagandang komento, yung nakakahiya, o kaya nakakaliit, yung nakakawala ng ano, self-esteem na mga komento laban sa'yo. So pag gano'n, eh, ikinakahiya ka nga niya, o di ba? Hindi ka mahal. Number 5, yung lagi kang pinapahiya. Pinapahiya ka niya sa maraming tao, sa harap ng maraming tao o sa public, o di ba? Mahirap yun pag yung yan pa lang, nagliligawan pa lang or magjowa pa lang kayo tapos kayang-kaya ka na niyang ipahiya sa ganyan. How much more pag kayo na, hindi yung mag-asawa na kayo. So, kayang-kayanin na yung kahit anong salita ang sasabihin sa'yo, eh, hindi yun tama. Oh. So, mga ganon, alam mo na ang dapat gawin. Siguro, mag-isip-isip ka na. Number 6, laging sa bahay o kaya sa isang eksklusibong lugar, yung private na lugar o kaya sa private place na kayo lang dalawa pag nagde-date kayo, wala nang ibang tao nakasama, walang ibang nakakita. O, ganun lagi ang setup nyo. Yung pag lumalabas kayo, yung kayo lang dalawa, walang kunwari, pumunta kayo sa bahay mo, sasabihin niya, doon na lang tayo sa bahay mo. Doon sa, kunwari, pag nangungupahan ka, o sa apartment mo, sa boarding house mo, o kaya punta na lang tayo sa ganito, sa ganitong lugar, para tayong dalawa lang. O, di ba? Kaya mag-date tayo sa isang exclusive na resort, o sa isang malayong lugar, yung tayo-tayo lang dalawa, wala nang ibang makakita sa atin. O, di ba? Bakit ganon? Di ba? Di ba pag magjowa kayo, pag nagmamahalan kayo, dapat proud na proud kang ipakita sa buong mundo na magkasama kayo, di ba? Pero pag ganon na parang itinatago ka niya, eh, ano yun? Hindi yun masaya. Ibig sabihin talagang ikinakahiya ka niya. And mostly or more, hindi ka mahal. Siguro may ano lang sa'yo, may hinahabol lang, o baka masyado kang galante, o kaya baka meron kang mapera ka, kaya hindi ka mabitaw-bitawan, o di ba? Kaya ka lang ano, tinatyaga, ganun. Kasi lahat ng ito, kung lahat ng ito ginagawa niya sa'yo, eh ano pa ba ang purpose niya? Bakit sa'yo pa nakikipag ano, dumidikit? So, more or less, meron siyang hinahabol o may ano, pakinabang siya sa'yo, kaya siya ayaw bumitaw. Pero hindi ka naman, gusto naman niyang ano, Well, ayaw niyang ipakilala sa ibang tao, kahit sino man. O, di ba? So guys, pag ganyan ang partner niyo o yung karelasyon niyo, siguro ano na, kausapin niyo at diretsahan na lang. Kahit masakit, eh bumitaw na lang. Kaysa nagmumukha na kayong tanga. O, di ba? So guys, next story time, and don't forget to subscribe.